Talakayin natin ang tungkol sa bahagi ng pananalita. Ang bahagi ng pananalita ay isang lingwistikong kaurian ng mga salita na pangkalahatang binibigyang kahulugan sa pamamagitan ng sintaktiko at morpolohikong asal ng bahaging panleksikong tinutukoy. Ating alamin ang mga bahagi ng pananalita. Una ay ang pangalan. Ang pangalan ay salitang tinutukoy sa ngalan ng tao, pook, bagay, hayop o pangyayari. Kung sa Ingles ito ay tinatawag na noun. Pangalawa ay ang panghalip o pronoun sa Ingles. Ito ay panghalili ng mga pangalan. Pangatlo, pang-uri or adjective sa Ingles. Ang pang-uri ay bahagi ng panalita o pananalita na naglalarawan o tumuturing sa pangalan o panghalip. Ikaapat ay ang pandiwa o verb. Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos. Ikalima ay ang pang-abay o adverb. Ang pang-abay ay tumuturing sa pang-uri, pandiwa at kapwa pang-abay. At ang ika-anim ay ang pangatnig o conjunction, na ibig sabihin ay nag-uugnay ng mga magkapanunood na salita, parirala o sugnay. Bilang pagpapatuloy, nariyan din ang pangatnig o conjunction sa Ingles. Ito ay nag-uugnay ng mga magkapanunood na salita, parirala o sugnay. Nariyan din ang pandamdam o interjection. Ito ay mga salitang nagdadamdam ng malakas na emosyon. Sunod ay ang pantukoy o preposition. Ito ay ginagamit upang ipakilala ang pangalan o panghalip sa pangungusap. Pang-ukol naman ay mga salitang ginagamit sa pantukoy kung ang pangalan ay definite or indefinite. Pang-angkop, bahagi ng pananalita na nag-uugnay ng mga panuring, maaring pang-uri, pang-abay, sa tinuturingan nito. At ang panghuli ay ang pangawing. Ang pangawing ay nagpapakilala ng ayos ng mga bahagi ng pangungusap. Mga salitang pangnilalaman. Ano ang pangalan o noun? Ito ay mga salitang nagsasaad ng pangalan ng tao, hayop, bagay, pook, katangian, pangyayari, at iba pa. Narito ang ilan sa mga halimbawa.
Nanay, smartphone, isda, palaruan, buwan ng wika. Mayroong dalawang uri ang pangalan. Ito ay ang pangalang pambalana at pangalang pantangi. Ating talakayin ang tungkol sa pangalang pambalana. Ito ay tumutukoy sa di tiyak o di karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang ilan sa mga halimbawa ng pangalang pambalana ay ang mag-aaral, guro, doktor, palengke, at gatas. Ang pangalawa naman ay ang pangalang pantangi o tiyak. Ito ay tumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay si Jill, Binibining Verde, Dr. Cruz, Farmer's Market, Nestle Fresh Milk. Ano naman ang panghalip? Ang panghalip ay mga salitang panghalili sa pangalan. Ang salitang humahalili o pamalit sa ngalan o pangalan na nagamit na sa parehong pangungusap o kasunod ng pangungusap. Ang salitang panghalip din ay nangangahulugang panghalili o pamalit. Kadalasan itong ginagamit sa mga talata, pangungusap at kwento. May mga uri ang panghalip. Isa na rito ay ang panghalip panao o personal pronouns. Ito ay mula sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao o pangtao. Ito ay nakikilala sa Ingles bilang personal pronoun. Ito ay panghalili sa ngalan ng tao. Maaari itong gamitin bilang simuno at tagaganap. Halimbawa, ang salitang ginagamit sa panghalip panao ay ang ako, ikaw, sila, at kami. Ang pangalawa naman ay ang panghalip pamatlig o demonstrative pronouns sa Ingles. Ito ay mga panghalip na ginagamit upang ipakita ang lokasyon o pagtukoy sa mga tao o bagay. Ito ay humahalili sa ngalan ng bagay at iba pa na ginagamitan ng pagturo. Ang mga salitang ginamit sa panghalip pamatlig ay ito, iyan, iyon, nito, dito, at diyan. Ang pangatlo ay ang panghalip panaklaw o indefinite pronouns. Ito ay mga salitang ginagamit bilang panghalili o pamalit na sumasaklaw ng kaisahan, bilang, dami o kalahatan ng pangalang tinutukoy. Ang salitang panaklaw ay hango sa salitang saklaw, kaya't may pahiwatig na pangsaklaw o pangsangkop. Sa Ingles, ito ay tinatawag na indefinite pronoun. Ang ilan sa mga halimbawa na ginamit ay lahat, iba, mayroon, wala, kaunti.
Ang pang-apat naman ay ang panghalip pananong o interrogative pronouns. Ito ay ang mga panghalip na ginagamit upang magtanong. Sa panghalip na pananong ay mayroon itong dalawang uri. Una ay ang isahan. Ito ay ginagamit upang itanong ang impormasyon tungkol sa isang tao o isang bagay lamang. Ang mga halimbawa ng salitang pananong sa isahan ay ang ano, sino, alin, ilan, magkano, at kanino. Ang pangalawang uri naman ay ang maramihan. Ito ay ginagamit upang itanong ang impormasyon tungkol sa dalawa o higit pang mga tao o bagay. Ang mga halimbawa nito sa maramihan ay ang ano-ano, sino-sino, alin-alin, ilan-ilan, saan-saan, magka-magkano, at kani-kanino. Panglima ay ang panghalip pamatlig na pananong o interrogative pronouns with prepositions. Ito ay mga panghalip na ginagamit upang magtanong na may kaugnayan sa lokasyon o paggalaw. Ito ay ginagamitan ng mga salitang ito, iyan, at iyon, kanino, kanilang. Ito ay ang mga salitang ginagamit na pamalit o panghalili sa mga bagay na itinuturo. Ika-anim ay ang panghalip pananong na pamanahon o interrogative pronouns of time. Ito ay mga panghalip na ginagamit upang magtanong tungkol sa oras o petsa. Halimbawa ay ang salitang kailan o anong oras. Ikapito ay ang panghalip panaklaw na panturo. Ito ay mga panghalip na ginagamit upang magpakita ng kaugnayan sa mga pangungusap. Halimbawa na rito ay ang na, ng, at sa. Ang pangwalo naman ay ang panghalip panunuran o numeral pronouns. Ito ay mga panghalip na nagpapakita ng bilang o pagkakasunod-sunod. Halimbawa na rito ay ang isa, dalawa, tatlo, una, ikalawa. Tunghayan naman natin ang tungkol sa pandiwa. Pag sinabing pandiwa, ito ay mga salitang nagsasaad ng kilos o nagbibigay buhay sa isang lipon ng mga salita.
May tatlong uri ang pandiwa. Una ay ang payak. Ito ay ipinapalagay na simuno. Ang ikalawa naman ay ang palipat. Ito ay may simuno at tuwirang layon. Ang pandiwa ay palipat kapag ito ay may tuwirang layon na tumatanggap ng kilos. Ang layon na ito'y pinangungunahan ng mga salitang ng o ng mga, sa, sa mga, kay, kina, ni, at nila. Ang ikatlo naman ay ang katawanin. Ito ay simuno ngunit walang layong tumatanggap. Hindi ito nangangailangan ng tuwirang layon na tatanggap ng kilos dahil ito ay ganap o buo na ang diwang ipinahayag at nakatatayo na itong mag-isa. Mga panuring o mga modifier. Pang-uri. Ito ay nagbibigay detalye o impormasyon tungkol sa kalagayan, anyo, katangian o kondisyon ng isang bagay o tao. Pag sinabing pang-uri, ito ay salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa mga pangalan o panghalip. Halimbawa, kulay asul, bilang 3, dami 1 kilo, itsura maganda, laki mataas, hugis parisukat. Ano naman ang pang-abay? Ito ay mga salitang nagbibigay turing o naglalarawan sa pandiwa, pang-uri at kapwa nito pang-abay. May mga uri ang pang-abay. Una na rito ay ang pang-abay na pamaraan. Ito ay tumutukoy sa paraan kung paano ginawa ang isinasaad na aksyon ng pandiwa. Ito ay nagsasaad kung paano ang isang kilos ng pandiwa sa pangungusap. Isang halimbawa ay ang hinay-hinay, malakas, mabilisan. Pang-abay naman na pamanahon. Ito ay tumutukoy sa panahon kung kailan naganap ang isinasaad na pandiwa. Ito ay nagbibigay turing sa kilos ng pandiwa. Ito ay nagsasaad kung kailan ginawa, ginagawa o gagawin ang kilos. Halimbawa, bukas, kanina, gabi-gabi.
Ang pangatlo naman ay ang pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa pook na pinagganapan ng aksyong isinasaad ng pandiwa. Halimbawa na rito ay umalis papuntang parke ang mga bata. Ang ikaapat naman ay ang pang-abay na pang-agam. Nagsasaad ito ng pag-aalinlangan at walang katiyakan. Ito rin ay nagsasaad na hindi lubusang katiyakan tungkol sa isang bagay o kilos. Halimbawa, marahil, tila, o baka. At ang panglima ay ang pang-abay na panggaano. Ito ay tumutukoy sa bilang na isinasaad ng pandiwa. Ito ay sumasagot sa tanong na gaano o ilan. Ang pang-anim naman ay ang pang-abay na panang-ayon. Ito ay nagpapakita ng pagsang-ayon sa isang bagay o pangyayari. Halimbawa na rito ay totoo, siyempre, at tunay. Ang ikapito naman ay ang pang-abay na pananggi. Ang pang-abay na pananggi ay nagsasaad ng pagtutol sa kilos na ginawa, ginagawa o gagawin pa lamang. Pangwalo ay ang pang-abay na panulad. Ito ay ginagamit sa pagtutulad ng dalawang bagay.